Hello everyone! Good morning, good morning sa inyong lahat guys! Today's video, magka-cutting tayo ng ating bougainvillea dahil napabayaan na natin guys sa sobrang busy natin. Pero bago ang lahat guys, magpapasalamat muna ako sa mga viewers ko, sa mga supporters ko. Alam kong medyo hindi na ako nakakapag-active masyado sa YouTube dahil sobrang busy ako guys. So for today's video, magka-cutting tayo ng ating mga halaman dahil tingnan nyo guys, ang dami-dami na din dry na mga mga dahon-dahon ng aking mga halaman. Tingnan nyo, naninilaw na sila kasi hindi ko na sila naasikaso guys. At yung aking bougainvillea naman ay masyado na silang mahaba guys. So kailangan natin mag-cutting dahil kailangan din nila ng parang tao guys, magpapagupit din sila para looking fresh, di ba? Um, kumusta pala yung mga viewers ko guys dyan all over the world. Alam kong hindi na ako masyadong busy sa YouTube, pero sisikapin ko guys na ibigyan ko ng time ulit yung aking YouTube. Dahil sa YouTube guys, marami akong nakilalang mga friends, mga mababait kong friends all over the world. Meron akong kaibigan na marami akong kaibigan ng mga Bisaya at mga iba't ibang lahi guys.
I'm asking to do that one first.
What?
I'm asking to do that one uh,
Okay. Meron kaming ano guys ngayon, uh, aircon service. Kaya nandito ako sa bahay ngayon, hindi ako pumasok sa trabaho. Pero papasok ako mamaya, mag-half day lang ako ngayon. Hindi man ako expert sa halaman guys, pero syempre, alagaan din natin sila. Ay, sakit yung tinik-tinik. Kung gusto ko ng halaman guys, lalo na yung mga namumulaklak, at saka yung gulay din, yung mga gulay-gulay. Paano nga pala dapat mag-cutting guys? Dapat ba talagang mahaba? Basta ako kinakat ko na lang kung saan yung nagbulaklak ba. Ganyan. Ganyan ba? Hmm. Hindi ko alam. Pero dapat talaga i-cutting din natin yung mga halaman natin para sila ay mamulaklak ulit. Dahil ang bulaklak guys, nakaka-relax. Talagang nakakatulong din ito sa pag-relax guys. Lalo na pag nagbe-breakfast ka, tapos kikita mo yung mga halaman mo, maraming bulaklak. Sana sa Pilipinas, hindi ko alam kasi guys kung kailan ako uuwi sa Pinas. Gusto-gusto ko talagang magkaroon ng flowers garden. At saka gulay. Yun talaga ang dream ko guys kapag ako ay nag-for good na. Gusto ko yung yung aking bakuran ay maraming flowers, maraming vegetables, ganun. Gusto ko guys, pag uwi ko, pag nag-for good na tayo, ganun. Pag tumanda na tayo, gusto ko yung ganun guys, yung kapaligiran niyo is maraming gulay, maraming bulaklak. Diba? Diba masarap pag ganun? Yung palagi kang may nakikita mga bulaklak, kapaligiran mo.
Ayan. Ganyan lang muna siya. Dahil, ayan guys. Meron pa ako guys yung aking halaman na white doon. Yan. White yan guys. Matagal nang, ito yung pinakamatagal kong bougainvillea guys. Oh. Ito siya. Yung iba namatay na. Namamatay sila kasi yung minsan nag-holiday kami ng medyo matagal. Natutuyo sila. Ito din guys, kailangan natin tanggalin yung mga yellow na dahon para maging look fresh. Yan. Ganyan tinatanggal ko na siya guys para ayan sila. Hmm. Ayan, di ba? Maging ano na siya, look fresh. Ganito guys, yung mga tinatanggal ko yung mga dry na mga dahon niya. Para magiging looks fresh natin siya guys. Ayan. Dito naman tayo sa ating, dito naman guys. Ito naman yung mga, yung mga dilaw-dilaw na dahon niya guys. Ayan. Ayan guys, nagpa-aircon service kami ngayon dahil palagi nagagamit ang aircon. So lahat ng aircon guys, service nila. Ayan yung aking aircon. At doon din, dito nila nililinis ko. Ayan.
Ayan. So, dito sa labas, chine-check nila yung aming, ano, ganito sila mag, ano, guys. Are you going to put gas there? Ayan, guys. Ayan. Lalagay siya. You put gas? Is it?
Okay.
Okay, already. Alright. So, naglalaba naman tayo, guys. At ayun. Yung sala. Gusto ko ng ganitong aircon sa Pinas. Pang sala. So, yun, guys. Bubuksan nila dyan.
Malasa.
Ayun. You think you need something? You need the tools? You need tools. Just a minute. So you don't break anything. Just, just wait.
This one put silicone, is it?
You need.
No, I don't know.
Oh. Oh, yeah. Ayan, guys.
What do you mean?
Yeah.
You I'm running the room.
So, dito naman sila nagwawash. So, meron silang isa sa guys. Ayan. Ang galing dito, guys, eh. Perfect sila maglinis ng aircon dito, guys. Dito naman sa aking kwarto is yan. It's already done this one, right?
Yeah, we, we can't put it on because you're working on the other one.
Alright. So, ito yung aking room.
Don't stay here for
This is my room. And this is Bossing's room. Meron siyang ano, guys. Simple lang, guys, yung aming ano. Simple lang yung bahay ni Bossing. Ang importante, malinis. Mm. Mm. Mm.
Then your own house ah.
Ayan.
Yeah.
Aircon.
You not you not less like this ah.
Lumalabas yung mga dirty niya guys.
You extend ah. I give you more good price ah.
I have too left one.
Yeah.
After this one. After the two.
Yeah. Yeah. If you extend from me ah, I can give you more discount.
Ang galing eh. Tinanggal yung mga ano. Look.
Again.
They put the chemical.
This one master bedroom.
So that means very dirty our aircon.
Bedroom one.
Yeah.
Merienda tayo guys ng mango. Tingnan niyo yung mango ko. Ang laki. Sobrang laki guys. Oh. Yan. Uh, may sadangan. Ayan oh. Ang laki guys. Ayan. Mura lang yan guys. four ninety-five for two. So parang two fifty dollars each. So ayan guys, oh, yung isa. Kinain ko na yung isang, isang ping-ping kagabi. Tapos ngayon naman yung isang ping-ping. So magmerienda tayo guys ng mango.
Magluto tayo guys ng lunch natin. Ito yung ating lulutuin ngayon guys. Stir fry ko lang itong broccoli na tira namin at saka isang carrots, isang potato. So ayan guys, igigisa ko lang siya guys. Yan lang ang lunch namin at saka brown rice. Nilalagay ko pa din ito guys. Sayang kasi. Babalatan ko siya ng ganyan.
Wala akong bawang guys, kaya sibuyas lang ang gagamitin ko ngayon. Ito lang ang lunch namin. <laughs> Yan lang ang ulam namin. Ito lang guys yung ating lunch for today. Yan, ginisang gulay at saka brown rice.